Kung ayaw mong makinig sa akin, kausapin mo ang nanay mo. Sabihin mo sa kanya, ipinagbabawal ko kayong magkita ni Jenny. Sabihin mo ako si Emmanuel Luis. Ako ang ama ni Jenny. Audrey, pleasant surprise.
Unfortunately, I bring not so pleasant news.
Okay, so ano nangyari kay Jenny? May nangyari ba?
She's in a relationship, Eman.
Relationship. She's 17. Let her have a relationship.
She's in a relationship with Zelda Kagawan's son.
Oh, sige. Bawi-bawi lang tayo, pare. Sige, sige. Ingat, ingat.
Okay, Gabe.
Sige.
Gabe, daddy ni Jenny. Gusto ko daw makausap.
Ah! It's good to meet you, sir. Umalis na po si Jenny. Tutulong po yata siya sa coffee shop ng mommy niya.
Actually, Gabe, ikaw ang gusto kong makita.
Ah, may sadya po ba kayo sa akin?
Well, Gabe, gusto ko sabihin sa'yo na mahal na mahal ko si Jenny. Ang gusto ko lang para sa kanya ay maging mabuti ang lahat. Is it okay to get to know you a little bit more?
I understand, sir. I love your daughter. I really do.
And that's good. And I think that's how it should be. It's a good start. Kamusta ang mga magulang mo? Pwede ba sila makilala?
Nakilala na po ni Jenny ang mommy ko.
How about your father?
I don't have one.
Nasaan siya?
Di ko po alam. Honestly, sir, I don't really care. You know what? I wish he was dead.
How can you wish your father be dead? Siya ang nagbigay ng buhay sa'yo sa mundong ito, di ba?
Ang nanay ko nagbigay ng buhay sa akin. Walang binigay ang tatay ko kundi hirap at pasakit.
Well, paano mo alam yon? Alam mo ba ang buong katotohanan?
The only reality I know is that my father does not exist.
Alam mo, walang kahit na sinong magulang ang hindi naghahangad ng kabutihan para sa kanilang anak.
With the exception of my father.
Wala sa father, Gabe. Sinasabi ko sa iyo na hiwalayan mo na si Jenny at huwag mo na siyang lalapitan.
Pwede bang malaman ang dahilan?
Hindi makakabuti para sa iyo, para sa inyong dalawa.
Why should I listen to you? As far as Jenny's concerned, you stopped being her father the day you left her mom.
Kung ayaw mong makinig sa akin, kausapin mo ang nanay mo. Sabihin mo sa kanya, ipinagbabawal ko kayong magkita ni Jenny. Sabihin mo ako si Emmanuel Luis. Ako ang ama ni Jenny. Believe me, son, it's for the best.
Don't call me son. You're not my father.
What happened?
Pinagbawalan ako ng daddy mo makipagkita sa'yo, Jenny.
Bakit?
Dahil siguro tingin na isa ako. He thinks I'm not fit for you, Jenny.
I've stopped believing him. Walang dahilan para pakinggan mo rin siya.
I love you, Jenny.
I love you too.
Come with me. Just you and I. Lumayo na tayo sa kaguluhan na to. I need a break. Let's spend the weekend together.
Anywhere. As long as I'm with you.